So eto na nga mga HubbyBees, papasok ulit ako ng office today. Itong si Lucia parang gustong sumama sa akin, nakakaloka. Nasa CDO pa rin si Hubby David at susunod naman ako sa kanya sa weekend. Si Ate Rose lang tsaka yung kapatid ko na si Dabi B at si Mai ang maiiwan sa bahay. Si Lindy kasi nasa stock room. Sabi ko sa kapatid ko, siya na muna ang bahala sa bahay at magluto kung anong gusto nilang kainin. At syempre wag kakalimutan si Ate Rose na pakainin. Kaya naman nagpadala talaga sa akin ng video para sabihin na nagluto siya ng chicken adobo na may patatas. At para na rin daw may proof na hindi nila ginutom si Ate Rose, char. Sabi ko magkaiba kami ng way ng pagluluto ng adobo kasi naglalagay siya ng tubig, ako hindi. Pero okay lang yan. Sabi ko nga magkakaiba tayo ng way ng pagluluto. Pero in fairness, mukha namang masarap ang chicken adobo with patatas ni Dabi B. At mabuti na lamang at wala si Lindy. Nasa stockroom siya, meron siyang sariling baon niya. Naglagay kasi siya ng sili sa adobo. Mabuti na lamang si Ate Rose ay mahilig sa maanghang. Si Lindy kasi hindi siya mahilig sa maanghang. Pero in fairness, mukhang masarap ang chicken adobo ni Dabi B. Sayang hindi ko matitikman.
May adobo pala.
Hindi ko naman first time kumain ito.
Adobo fried adobo chicken.
Sarap talaga. Especially pag nilagay mo yung sauce, sabaw. Sabaw doon sa, ano, sa kanin. Perfect na perfect.
Sabaw pa lang Panalo na.
Panalo, panalo.
Yan ang gusto ko sa iyo eh. Love your own. How's my adobo? Tikman na ng Ate Rose.
Po, titikman ko po, sir.
Yung honest na honest review ah.
Opo. <laughs> Nagkamay na po ako. Mas masarap po kasi magkamay pagka kumakain.
Talaga. Perfect yan.
Ako nga rin eh.
Kumusta, Ate Rose?
Masarap po.
Oh!
<laughs> Sobrang sarap po, sir.
Arigato.
Yung luto niyo po.
Sobrang
Ito na po yung altang natin.
Oo!
Almusal, tanghalian.
Galing!
<laughs>
Bagong din.
Kain po.
Hey.
Salamat sa kapatid ko na si Dabi B at hindi pinabayaan si Ate Rose.
So ito na nga mga HubbyBees.
So eto na nga mga HubbyBees.
So ito na nga mga HubbyBees.
At eto na nga mga HubbyBees, samahan nyo kami ni Hubby David tsaka ni Ate Rose at ng The World Champion para sa aming upcoming meet and greet slash musical talk show na gaganapin sa February 24, 2024. Sa Music Museum po yan, Greenhills, San Juan at 6 p.m. Kung gusto nyo ng good vibes at happy show, manood po kayo. At marami po magaganap sa araw na yan. Bukod sa meet and greet, meron din pong performances at saka cooking. Plus, may mga games and prizes din po tayo. So sana po makapunta kayo at invite your friends and family. At sisiguraduhin namin na uuwi kayo na may ngiti sa labi. Online ticket sales will open on January 20 at 4 p.m. See you there, mga HubbyBees!